Oo.
Ano, gumamit na ng sisenta anyos pare.
Mm, mm.
Maray-maray, mahapnot na eh.
Oo.
Hindi pa rin maubra yung dulas eh.
Eh, anong nangyari? <laughs> Putang buhay na.
No, ah, uh, mga timing grade, yan.
Ano ka? Ano gagawin na?
Kung gaano ka nakatagal.
Padulas din eh.
Papadala.
Training.
Gumamit na ng sisenta anyos na.
Uh, kung meron
Oh. Eh, ano, ano gagawin?
Maray pa rin, di pa rin kaya.
Hmm.
Mahapnot, sisenta na eh. Di maubra yung pagpadulas. Di ubra yung pagpadulas.
oh, eligibilities lang yun. Kasi mas pogi ka sa
Mahapnot pa rin. sisenta, tinanong ko, sisenta anyos.
Eh, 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 hindi, ilan taon kasi yung una?
kapag ka may pero kaya wala ka.
<laughs> Naku po, Diyos ko. Ano yan? Ano ba tawag doon? Ano ba tawag doon sa, ano, yung sabing kailangan mapakuluan na mapakuluan. <laughs>
Kailangan
Kunat na.
ready ka na, no? Eligible.
Parang kalabaw ng baka. Ay kalabaw ah.
Para yung balat na baka.
Totoo yan kasi yung, kita mo yung baba, lalaki dyan na
Kami meron. Bala ko nga mag-take pala,
Ah,
nagsalita-salita, yung tatay nilapot, yung
mm,
eh kaso, matagal pa naman ako ma-
nagsasalita. Yun, kasi yung tatay nun, para ilaga-ilaga kung tawagin, yung pumapatong doon ng puno.
Hindi lang, four passer ba?
mm,
Renew-renew niya na lang yun.
Hindi mamatay-matay, tinira na shotgun.
mm,
Umuwi yan doon.
Hindi, kung may criminology ka, hindi mo na kailangan.
Kapitbahay ko yun eh. Eh siguro hindi niya nasagutin ng mga orasyon. Kinuha niya yung ano, yung kwintas na Santo Cristo ng talikod.
mm.
Yun, sabi yan.
Magandang ano yun, maganda sa mata ng ano yun.
Librito. Ayan, pag uwi, ganyan na siya.
Maganda sa mata ng, syempre,
Ah, na ano talaga siya.
Oo, sira. Yung nag...
Hindi, ganun daw talaga yun eh.
Pag hindi kaya ng utak mo, hindi mo kaya utak mo.
Pag hindi niya nasunod, o kaya hindi na kayanan ng kaisipan.
Oo, hindi kaya. Kailangan talaga.
Kaya huwag kang kukuha ng habang orasyon.
Hmm.
Maganda lang, advantage mo lang sa sarili mo lang.
Oo, kailangan yung ano lang, kaya mo lang ano sa ano.
Yung kaya mo lang.
Sa lolo ko rin, namatay yung lolo ko. Kinuha rin ni nung ano, yung, yung anak ng asawa niya.
Para sa sarili yun. Advantage. Halimbawa, nag-aaral
Kasi si tatay dapat ang pasahan.
Oo.
Eh, sabi ni mama, wag.
Mm.
Yun ang kumuha.
sa service.
Dalawang buwan yata sa saligan. Saging lang kinakain.
Oo.
Kaso, limang taon ka na sa S K.
Ah.
Di anim na yun.
Nabuwang.
Ah, nadali na ano.
Hindi niya kinaya.
Oo.
Lumabas sa sab.
Ah.
Lumabas sa saging.
Ah.
Kahit magretiro ka na sa malaking pay.
Balik na kayo, balik na mo, parating na sila.
Alam mo kung anong ano, dahilan nun?
Oo.
Yung bungo, dalawa, babae lalaki. Sa, sa engkanto.
Ah, yun na talaga yung ganun.
Kasi nabasag yun.
Oo, ang tawag naman doon.
Babae. Eh yung asawa ng tatay ko, may bungo.
Ba tawag doon, boy? Yung five, every five years na
Yun ang
Hmm.
service.
kinuha. Yung pinari.
Ha?
Kung sa parang palit, no? Parang ano.
Binita yun sa gitna ng bahay. Hindi mo pwedeng nakawan yun. Kahit walang tao, babatuhin yun.
Oo.
Wala na, tapos na.
Hmm.
Long term, oh.